Good morning, magpapakain yung boss ko.
Visit ka.
<laughs> Ito na lang naman eh.
Ganyan-ganyan ha.
Eh, siyempre, magbablog na lang ako, di vlog ko na lang ito ngayon. Nandito tayo. Ah, dito kami sa Mang Inasal. Yan. Ah, Mang Inasal. Okay. Siyempre, kakain muna kami, gutom na. Yung bike namin.
Number daw yan?
Atin to.
Oo.
Pati yan, atin to.
Hindi, sa kanya yan.
Ay, sa'yo yan. Ayan, yung boss ko, pakain na, oh. Dito tayo. Dito, dito tayo sa ano. Yan.
Yung mo, only rice?
Siyempre. Ayaw nila ng walang under rice. Ikaw kaya nagugutom, Victor. Hindi ka kumain ng... Ito, ito na po. Mukhang konting tao lang.
Lahat na lang, binablog mo eh.
Eh, ano pa?
Lahat kinokontent mo.
Eh, yan. Ayaw niya sa Jollibee. Gusto niya sa Mang Inasal. Kasi walang only rice doon. <laughs> Sa Jollibee walang only rice. Dito may only rice. Kaya yan.
Mama, nagsasalita mag-isa oh.
Eh, siyempre, yan. Eh, kaya dito muna kami. Kakain muna kami bago kami pumunta roon. Kasi doon, baka wala pagkain doon. Baka yung bangkay ang kainin namin. <laughs> Kahit kaya ito, dito po kami. Kain muna.
Ilang minuto na tayo maghihintay?
Ha?
Ilang minuto?
Saan? Doon? Ah, dito? Baka naman pahintayin tayo ng mga isang oras dito, ha? Kasi ganun nangyari sa amin doon sa may airport.
Parang narinig ko, twenty-five minutes eh.
Doon talaga, dalawang oras. Maabot kami ng ano ng sixty, ah, seventy.
Ha?
Dumating ng seventy, kami forty, ano, fifty-three. Dumating ng seventy, sa amin wala pa. Kaya nagbumaba na ako, sabi ko nagreklamo na ako sa baba. Sabi ko baka pwede naman.
Baka, baka nakuha na ng iba yung order mo.
Yung manager, nagreklamo na rin, punta mo doon, sabi mo nandito yun. Oh, kasi marami na, marami nang nalalampasan eh. Kaya yung manager sa taas na nag-ano, tama sa baba. Kaya sabi ko, yung ano nyo, yung number nyo, kung sinong nauna, yun, yun dapat, di ba? I-serve nyo ng maayos. Huwag nyo lampasan yung kung sinong mga nauna. Eh, nagugutom na ako eh noon eh.
three, four.
Doon sa may, ano, sa may, ano, may, munisip, may, ano, multinational, tapat ng munisip, may, may gasolinahan doon. Bumaba na talaga ako kasi gutom na gutom na ako.
Sabi,
Natawa, natawa ako doon kay ano dati, kay, kay ano, kay, kay Suwan. Kaya ayos, ayos. Siya pa yung nangungulekta eh. Ito yun. Nagtataka ako, may pera naman ah. Hiningian pa ako sa, hiningian pa ako sa libo. Yung kain namin, yung nagla, nag, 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 ano, purilyo tayo.
matindi Suwan.
Ayos na to.
Ah, parang ano siya, yung
Sabi ko, parang hindi ikaw ang nagbayad ah.
ano yan, ma, ano siya, ma, may pera na nga, magulang.
Ganun, ganun sa pera eh.
Oo, magulang siya.
Eh talagang ano eh.
Hindi siya na, ayaw niya ma, ma, ano, mala, ma, ano, malamangan.
Oo, ayaw niya malaman oh.
Mm. Gusto niya siya lang. Antay kami. Mga dalawang oras siguro kami. Aantay.
Nahabol na ako ng, nahabol na ako ng barbero ron sa amin eh. Ika, yung kapit, kapit bahay kong barbero eh.
Tsaka mamaya, uh, gupitan na lang kita. Meron ako dun. Mar marunong ako maggupit.
Hindi na.
Ano ka ba?
Ha? Hindi. Hindi ako.
Marunong ako maggupit. Nagugupit ako sa, ba sa amin dyan dati.
Nahabol nga.
Meron akong ganyan, pang ganyan.
Pre, tara, dito na kita.
Para hindi ka na magbayad.
Tawa ako ng tawa eh. Eh pagka pupunta ako doon sa may ano niya, ang dami niyang maraming, maraming ano, maraming ginugupitan.
Kasi nagpunta ako ng Quiapo nung nakaraan, bumili ako ng ganyan. Hindi, tapos wala rin, hindi pwede sa aso. Hindi kaya sa aso.
Dahan-dahan lang yung ginagamit namin yung kay Suwan dati, ganun.
Wala. Na,
Dahan-dahan lang, susuklayin mo muna yung aso.
kaya nga sinusuklay ko. Dapat,
Bago, yung mga lumalawit, yung lumalawit lang muna titirahin mo.
oo nga, ang ginawa ko, ginunting ko na lang.
Pagka sinagad mo agad, masisira, oo.
Hindi kaya, no? Nasisira eh.
Ang ano, yung, yung mga dulo-dulo lang muna.
Kailangan tumayo siya. Kasi pag, mata, pag tumatayo na yung buhok, mabilis na.
Oo. Yun, mabilis na.
Yan.
Ano mo lang na suklay sa aso.
Thank you, thank you po, mga viewers.